Okay, hello guys, ako nga pala si BhogAus, no? Uh, nandito ngayon nagtatrabaho sa Australia. Uh, akin lang na i-share na kung paano kung paano yung naging journey ko rito sa pag-apply as a direct hire, no, na sponsor ng ng employer ko dito sa Australia. Uh, ayun lang, para at least paano is ma-share ko nga kung kung paano yung naging proseso ko. Uh, ayun, ah, uh, ano muna tayo, intro. Yun nga, no? So, sabi ko, ikukwento ko kung paano, ah, ayun, sa yung, yung year twenty twenty-three, no, nag, bigla na naisipan ko na mag-apply sa abroad, no, na uh, na through mga agency, nag-ano ako, uh, uh, inaral ko siya kung paano. Tapos hanggang sa, yun nga, sa kakapanood ko sa mga vlog, may nakikita, may napapanood ako na through sa mga job site, no, sa mga uh, LinkedIn, Indeed, tapos uh, JobSeek is uh, pwede kang magkaroon ng chance din na maka na makapunta sa uh, abroad, no, like Australia nga, na makakuha ng sponsorship. Yun, um, yun na nga, no, sa yun sa akin is sa Indeed, no, na na may nakita ko doon na in-applyan ko, uh, in-applyan ko as mechanical technician, no. Tapos ito na nga yung journey. Uh, nag-apply nga ako doon nung uh, June thirty, nag-apply ako sa Indeed, doon, pinasa ko yung C V resume ko. Uh, bali meron doon yung ano, uh, yung talent talent hunter na na naghahanap ng mga ng, ng mga talent as ng mechanical technician para doon sa uh, sa ka-tie up nilang employer dito sa Australia. <clears throat> uh, yun yung si si Miss Joy V yung nag-ano sa akin. Yun, nag, meron karoon ng konting uh, Mga uh, after niyan, yung June thirty, kinabukasan July July one, no, nagkaroon ng kagad ng ano sa akin, tumawag agad sila para magkaroon ng interview na about sa anong ginagawa ko as a mechanical technician o maintenance technician is uh, pareho ba doon sa mga nakalagay doon, no? Uh, at first pala, hindi ko pa pala alam na Australia yung ano yung bansa, no. Ang alam ko lang is abroad kasi nakita ko malaki yung monthly na nakalagay, two hundred eighty thousand monthly. Kaya inisip ko abroad, no. Tapos yun na yung sa yung July one, kinabukasan nga yun na parang doon na inintroduce sa akin na Australia yung bansa, no, na yung ina, na yung na, ina-applyan ko na uh, sponsorship na na uh, ayun. Tapos yun, hiningan ako ng yung habang tumatawag, yung tumatawag siya after ng interview, okay naman. Tapos pinapasa niya ako ng mga available requirements kung anong meron ako. Um, ayun, uh, meron na, kompleto naman ako, no, yung C V resume niya na yung, yung format niya is yung ang Australian format, yung pang o yung pang abroad na format, no. Tapos is may yung N B I, police clearance, uh, tapos yung English test ko na meron ako dun sa nauna ko. Siguro susunod ko na lang ikukwento ba't meron ako nun. Uh, yung pinasa ko rin yun. Tapos pati medical, kung ayun, medical English test na dapat kong in-applyan is which is nasa akin, pinasa ko din yun. Kaya halos uh, meron na akong naka, mga naka-ready requirements, no. Kasi parang mas mag, isa rin yun sa pinakamaganda na meron kang ganun passport. Tapos July two, no, ng ayun na, July two, uh, uh, sinet na nila ako ng ano ng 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 meeting, no, uh, with the uh, kasama rito yung H R employer kung kailan. Yan. Tapos nung nung July nine, nung July nine na naging ayun na, July nine naging schedule ng interview namin no, ni employer. Uh, ayun, dito pala sa interview, syempre nagsa bago yung interview na yan, binigyan na rin ako ng na ni ng talent hunter ko na na mag ano na na mag uh, mag-prepare mag-prepare sa ano sa sa meeting, yung maayos, yung tahimik, yung lalagyan mo ng background, yun, yung kortina para maging presenta, presentable dun sa mag-interview. Yan yung July nine, yung interview, nag-interview sa akin is yung yung manager manager ko yung, yung manager ko sa maintenance as, sa maintenance manager, Australiano siya, no, tapos isa yung sa processing, head processing, ano siya, uh, Nigerian national din, na Nigerian national. Tapos dapat yung isa doon, yung production na manager, yung uh, Australiano is dapat nandun kasi busy ata, kaya sila lang yung umattend. Yun. Uh, Ayun, yung mga tanong about naman sa ano lang, sa, sa, sa ano rin, sa mga, sa mga kung anong ginagawa ko, tapos safety, tapos yung mga, uh, bigay sila ng mga scenario na, na anong ginagawa ko, no. Kung sakaling ganito yung nangyari, nasira yung ganito, ano ba, anong gagawin ko. Ayan. Ayan, sa nung, uh, ayan, July nine, after nun, no, wala akong na-receive na information kung nung, kung ano nangyari. Siguro umabot pa ng three weeks. Tsaka nasabi na na okay daw ako, pumasa ako sa interview, no. Siguro inisip ko kasi yung between na yan, marami ring naka-line up ng interview. Kasi parang nabanggit kasi ni Talent Hunter na parang nasa twenty ata kami o eight, out of twenty ata yung mga, mga, mga in-interview ng employer. Yun na, tapos yun na, nung uh, si Talent Hunter, after nun, dahil pumasa nga ako, tuloy-tuloy na siya nung ano na, humingi ng mga information pa kung sino isasama ko, no. Which is sinabi ko yung asawa ko. Uh, actually, lahat, lahat nga yan eh, kasi lahat ng hiningi eh. Pero yung una binigay ko lahat, syempre yung mga magulang, kapatid, pero yun pala, kung sino lang talaga yung priority ko sama, which is yung asawa ko nga, yun lang. Yun yung binigay ko. Parang nag-send ako ng mga passport ko meron. So August one to eight, no, yung one to eight na yan, no, uh, tuloy pa rin yung interview ni ni ano ni Job Hunter, ni Ma'am, ni Miss Joy V doon sa, alam ko sa background ko, sa mga reference na nilagay ko sa resume is, is yung supervisor ko, yung section head, tsaka yung senior ko na nilagay, no. Kinausap nila, tapos tina, parang in-interview niya kung ano bang klase itong trabaho ni Bogs o ni, yan, ni Federico, no, parang gano'n. <clears throat> Tapos yung on August twelve, na uh, yun na, nag, nag-send na si H R, no, si employer ng uh, verbal offer. Tapos yun na nakalagay doon, no, yung kung magkano yung sahod annually, di ba? Uh, uh, kung anong magiging ano ko magiging trabaho ko sa kanila, no, as mechanical engineering technician. <clears throat> Uh, ayun, oh, tas yung sumunod na araw yon, meron na yung mga pipirmahan, no, kasi nga nag, yung nag-agree naman ako sa verbal offer na una, yung parang summarize. Yun, sinend niya na yung mga, noong August thirteen, nag-send na siya ng mga, yun nga, yung mga four sign for kailangan kong pirmahan. No, ito ano lang eh, ang ginawa ko nito parang ano, pinirint ko tapos pinirmahan ko. Tapos in-scan, sinend sa kanila, no. Late ko na kasi nalaman na meron nga pala yung Adobe na pwede mo na siyang pirmahan na hindi ka na hindi ka na mag-print.
Yun, through ano lang kami nag ano niya, nag-send na ng mga agreement na yan through, through online lang, palitan kami sa email. Uh, tapos yun, yung, ayun na, yung after niyan, yung, yung August thirteen, no, so tuloy-tuloy, parang si, si H R na yung talag, si H R yung kausap ko diyan, pa, si, si Miss Maddie, no, parang ini-introduce niya na sa akin yung ano, yung napili nilang migration agent, no. Yun. Ayun, pinaliwanag rin pala nila diyan na sagot nga nila lahat ng buong process, no, pati sa asawa o sa pamilya mo kung meron yung anak, no, kasama ticket, kasama hanggang sa accommodation na pagdating dito. Sa, uh, uh, sagot, sagot lahat nila. Siguro yung mga, ang naging sagot ko lang diyan talagang sa Pilipinas ng mga documents, ng mga passport, mga kung ano-ano pa na kailangan na sa Pinas ko makukuha. Ako gumastos. Yung medical yun, ako pala gumastos nun. Mm. Tapos kasi yung medical ko noong una, hindi, yung pinasa ko hindi tinanggap kasi iba yun eh. Pang U K kasi yun. September, ayun, uh, yan na nga, di ba na yung August nineteen, inintroduce na sa akin yung si migration agent, tapos nag, si agent naman yung kausap ko, si Miss Lay, migration, yung ano ko, migration agent ko dyan, yung si ano, H Q Migration Solution. Tapos uh, gano'n siya, nag-send siya ng mga requirements dyan na ito, kailangan mo i-comply, isesend mo sa akin, ganyan lahat, parang ganun, send ko yung mga kailangan. Tapos, uh, ayan, pre-lodging yun, no? August nineteen. Tapos so, parang isang buwan yan, mababa yan, dami kasing requirements yan eh. Siguro sa separate video ko na lang i, i, ikikwento ko ano, ko, ko, kung ano yung mga yon, no? Sa, sa, i-separate ko na lang. Ito lang kasi uh, summarize yung naging ano ko, parang kung gaano kahaba, ano ba yung, gaano ba kahaba yung proseso. September eighteen, no? Yun, September eighteen, ah, uh, na-lodge na yung ano, uh, na-receive ko na, na-lodge na nila yung, yung, yung visa, no? Kaya doon na nag-start yung bilang ng matagal yung visa process. Na-lodge na. Eh, kompleto naman na requirements. So, kaya may, may, may part ako na natagalan diyan, no? Sa, siguro sa doon ko na rin dito talakayin sa ano, sa pag sa visa requirements kung ano 'yon. Sep, yan, na-lodge na September from eighteen, sunod din September twenty kasi nga na-lodge na, no. Uh, sinabay na yung uh, request ng medical, no. Yan, uh, uh, request ng medical ng referral na para at least sumabay na dun sa lodge para at least ano, uh, ma, ma ano na ni ni ma-process na ni, ni immigration.
Uh, yun, then medical. Eh, dalawa kami ni, ni Missus dyan, no? Kaya pala matagal din kasi dalawa pa lang yung process. Da, sinabay ni, sina, sabay kasi kami pinaprocess dyan, di maraming papeles yan. Papeles sa asawa ko, tsaka papeles sa akin. Tapos, yun, medical namin dalawa. eighteen, tapos after eighteen na lodge, no? twenty medical. September twenty-six, no, na-receive na namin yung tinatawag nilang golden email sa mga nag-a-apply dyan sa Australia. Yung na-receive na namin yung ano, visa na granted niya, yung visa namin dalawa ni Missus Ayun, no, ibig sabihin parang yung, yung visa process niya from na lodge, no, six days. six days lang. Yan, medyo yan, natapos na yung mahaba-habang ano dyan sa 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 visa. Ang sumunod mo na, ang sunod naman diyan, syempre yung dito naman sa Pinas, no, yung sa D M W, sa O P O E A, no, dating P O E A. Yan. Uh, September twenty-seven, no, yung iba na yung kausap ko naman dito, pero migration, part din ng migration solution ng agent, no, si Miss Glena naman, no. Nag-send siya ng addendum for employment contract, no. Parang ito ay patunay na meron akong kontrata sa, kasi ito ay para requirement sa Polo. Sa Polo, ito yung isa rin niya sa matagal rin eh. Matagal din ma maibigay. Sabi nila matagal daw maka-request. Yan, tapos mabusisi rin kasi to. Ayun, tapos direct hire checklist, sinend niya na sa akin kasi ito yung iba yung process kasi nung sa agency, iba yung process ng direct hire. Kaya ako, ikaw kasi, ako mismo kasi o ikaw mismo na nag-apply talaga mag-asikaso nito, wala kang agency. Ayan, nag uh, polo request, yung sa nakapaloob dito sa polo request lahat ng lahat ng mga pinirmahan ko through online, yung, yung job, yung mga job description, uh, job offer, lahat lahat simula ng ano kasama diyan, tapos tinatatakan ng ano yan, Polo Canberra na na legit yung trabaho na in-applyan ko. Oo. Uh, ayun, October four na receive ko na yung email attached na ng attached na Polo verified na yung mga docs, no. Which is yung Polo verified na yun is requirement lang yun doon sa may ano, direct hire checklist na napakarami, no. I-separate ko din yan dahil mahaba rin yung mga, mga requirements na yan. Tapos yon, bali dalawang page kasi yon sa direct hire, no, na i gagawa kasi niya ng ano, pop ng e-reg, e-reg uh, account, no, yung Pops Pops Bomb account. Yan. Doon mo siya i- i-upload, no. Dalawang page yan. Yung page one, napakahabang mga requirements yan, no. Lahat yan. Uh, sa separate na natin yan para mas malinaw na lang. Yun, uploading. October eight, no, yung Um, kailangan kasi meron ka requirements din yan na meron kang meron kang uh, uh, insurance bago ka umalis, no, sa direct hire checklist. Ay nag ano kumuha ko ng insurance, nagbayad, nag-book ako, tapos nagbayad ako ng na, na, nag-inquire ako, tapos nagbayad ako ng bayad ako October nine. Ayun, may insurance na ako. Paramount yung na-recommend sa akin ni ano ni agent. Tapos yung October eleven, uh, dahil nga na, na ano ko na yun, nakumpleto ko na yung phase one, no. Doon ka na magkakaroon ng ano, pwede ka na mag-P D O S. Nag-book na ako ng P D O S, pupunta ako doon. No, tapos i-verify nila yung ano, i-verify nila yung mga yung mga papeles ko na yung pinag-upload ko, yung lahat ng pinag-upload ko is existing ba talaga, i-check nila yon, yung, yung hard copy. Tapos yun, uh, October fourteen, no, done P D O S, tapos yun, uh, ayun yung natap P D O S ako, tapos yung phase two na in-upload ko, yung P D O S copy ko, in-upload ko lang din nun. Tapos ayun, nagpa-verify nga ako na kompleto na ako sa phase two. Then yun, nakakuha ko na yung O E C nung araw din na yun, no. Parang tat- dalawang balik lang ako doon kasi mabilis lang, kompleto naman ako ng requirements sa mga in-upload. I, normal kasi yan, parang tatlong balik yan eh, kasi yung phase two dot babalik ka pa ulit talaga para makuha O E C. October, October, October fifteen, uh, ayun, uh, dahil nga may O E C, no, na sinend ko na doon kay migration agent na eh, okay na O E C, no. Ayun, na uh, gano'n sila. Kinongrats nila ako kasi four flight ticket na ako. Ngayon, binalik na ako doon sa H R, no. Sa H R ulit, no. Is is parang ano, yung kausap ko naman doon yung magbubook sa akin ng ticket. Tinatanong ko kung kailan yung flight. Kasi yan na, uh, yun, ang binigay ko na flight niyan is uh, October yan, pero ang binigay ko, sumunod naman pa yung binigay ko, no. Kasi nga one month yung ano mo yung i-render mo pa bago ko mag, kasi magre-resign pa ako eh. Ayun, one month. Bali, nag-ano ko niya is twenty-one, no. twenty-one yung lagay kong, uh, ay sorry, yung uh, eighteen, eighteen pala. eighteen yung nilagay kong flight, no. Pero yung nag-resign ako, uh, tw- uh, October twenty-one ako nag-file ng resignation. Hmm. Uh, tapos sa uh, ano ko sa previous job ko. Yun, sa ang nakalagay lang naman doon kung kailan yung date, tapos yung mga bagahe mo, tapos yung kasama mo. Eh, pero sinabi ko, in-explain ko na ako lang muna kasi eh, yung misis ko naman, total ticket na lang naman is to follow na lang siya. Kasi may aayusin pa rin kasi siya sa Pinas. Which is okay naman din sa, wala namang problema dun sa H R. Kaya ayun, ako, ako lang muna. Yun nga, twenty-one, no? Nag-resign ako. Nag-file ang resignation, no? Effectively twenty-one, pero yung flight ticket ko is eighteen. Parang yung ano na lang yan eh.
Uh, nilib ko na lang yung natitirang araw na yan. Kaya hindi ko na pinasukan hanggang November twenty-one. Kasi nga alis na ako ng eighteen, mabilis lang. November twenty, November thirteen, no? Uh, yun, nakuha ko na yung tickets ko, no? Na-receive ko na email, itinerary. Ayan, itinerary, no? Tatlong ano yan, tatlong flight, no? Sydney, uh, Sydney to uh, Manila to Sydney, Sydney to Melbourne, and Melbourne to dito nga sa Mildura. Tapos yan, November fifteen. Um, nag-last day ako November fifteen kasi nga kailangan ko pang bumili ng mga gamit, wala pa kasi yung mga gamit, maleta, kung ano man dadalhin ko, no. Uh, yan, tapos nagkaroon ako kami ng chance na first time ko ma-meet, no, yung hunter na nag-asikaso sa akin kasi through, through calling, through call, message lang sa Messenger, sa text, sa ano pa ba, sa pa ba nag-uusap dun sa sa madalas sa LinkedIn din, yung LinkedIn na message. Doon kami lang, doon lang kami nag, ano, nagkakausap. Kaya yun, first time na na-meet ko sila, no. Tapos yun, parang ang nangyari is tinanong nila ako ng mga naging ano ko, struggle o uh, nung during the process o ano ba yung ano, parang nagmukhang mabilis din yung proseso kasi nga parang ano, parang uh, July to July, August, September, no? July, August, September, October, no? Parang four months. Uh, being mabilis yung proseso, tuloy-tuloy. Kasi iba, di ba, parang umaabot ng taon. Yun, uh, yun, tapos November eighteen, flights na, eight na ngayon yung schedule ng flight ko, November eighteen, no? seven P, uh, seven P, seven P M yan, no? Tapos yun, syempre, uh, dumating na ako no, sa Sydney, no, November nineteen. Tapos, uh, flight ulit, at uh, transfer flight ulit, Mel to, ano, to Melbourne, tapos Melbourne to Mildura. Ayun, no, uh, yun, ganun yung naging ano ko. Kaya, uh, pa, ano na rin, no, parang, uh, kunin ko na rin itong ang uh, pagkakataon na pasalamatan din yung, ano, yan, yan, si Ma'am Miss Joy B, Miss Claudia, no, sa All About People, no, yung ano nila, team nila, sa, sa pagbibigay ng chance sa akin, no, from sa Indeed, di ba? From Indeed na, na, na direct hire, wala na, di naman siniguro walang ginastos, may ginastos pero maliit lang, no, kasi yung mga sa Pinas na binayaran ko, pero yung papuntang Australia is, is wala, wala talaga. Uh, yung shoutout sa kanila, no. Hello po, thank you po, ma'am. Tapos is mga katraba, sa katrabaho ko, sa mga partner ko rin, no, kay Mark tsaka kay Chris. Uh, sa mga bisor ko, kay Sir Joel, kay ano, kay Sir Noy, no, na syempre uh, yung mga ano ko, uh, tuwing may inaasikaso ko is okay naman. Uh, yun yun sa partner ko rin sila, sa mga kasama ko, kasi sila yung naiiwan sa trabaho pag naglilib ako para asikasuhin yung mga papeles.
Ayun, sa mga sa mga gusto mag-try, no? Kasi yun, sa Indeed, meron yan, Indeed Australia, nase-select naman sa settings yan kung gusto nyo. Pwede rin, may chance din sa Indeed Philippines, yung mga talent hunter na, na, na nakaabang lang dyan. Abang-abang lang kayo. Tapos sa JobSeek, sa JobSeek naman, no, kasi means, huwag kayong matakot na halimbawa itatanungin kayo ng kung uh, nasa Australia ba kayo, di ba? Minsan mayroong tanong doon, no, ano, na anong dahilan para, para pwede kang makapagtrabaho sa Australia, no? Is okay lang, i-apply nyo lang kasi minsan kasi yung mga yan is nag-ano lang, uh, nagle-labor, uh, labor market testing, no? Kung kung sakaling wala silang makuha sa local, kasi priority na talaga yung local na mga na mga na mga Australiano na yun ang hire nila o yun nandito sa Australia, para at least yun ang mga priorities na magkaroon ng trabaho. Ngayon, kung wala, through months, no, wala sila rin nakapili. Pero ikaw, napili ka nila sa Pinas, baka hanapan ka nila ng mag makakatuwang mo na mag-asikaso, yung talent, tulad niya yung mga talent hunter o kaya sa agency, i-refer ka nila. Ayun, tapos para may sponsor ang kanila. Kaya ayun, tuloy-tuloy lang. Meron din sa LinkedIn. Alam ko yung mga yung yung mga ano ko rito, mga ka-work ko na uh, Zimbabwe, alam ko sa LinkedIn sila naka, nakakuha, nakakuha ng ano ng ta- talent hunter. Doon sila nakakuha. Kaya yun lang, tiyaga-tiyaga lang, no. Ayusin niyo yung resume niyo na nakahanda, na naka-format nung ano, uh, Australian format, no, na resume. Tapos siyempre passport nakahanda na, no. Kung kaya niyo mag-provide din ng mga ng mga N B I, police clearance, or willing kayong sumugal sa English test para meron na talaga kayo, is okay lang yan kasi the more mas naka-ready, mas mabilis kasi minsan kasi marami kayong mag-a-apply. Siyempre kung sino yung pinaka-kompleto, di ba? Minsan yun yung nauuna. Kaya maganda rin na naka, meron kong mga naka-reading requirements. Ayun, ah, uh, ayun, four, four months yung naging process nung Indeed, no? Sa in, from, sabi nga from sa Indeed lang, no? Indeed, Indeed indirect, ah, Indeed direct hire ako. Ito, mechanical engineering technician, no? Sa na sponsor ng ng uh, company, ng employer. Kasi uh, siguro sa ginastos, no, yung parang in total sa Pinas yung twenty, twenty siguro inabot kasama yung medical namin dalawa ni Missus Yun yung siguro yung pinakamahal kasi nasa five five thousand yun eh, sa, sa I O M, no? Doon kami nagpa-medical. Ayun, sa uh, sana na-share ko ng ang ayos yung process at yung journey ko doon sa pag-apply LinkedIn, as a Indeed, no? As direct hire. Uh, sa susunod na video, uh, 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 ikikwento ko naman yung ano ba ng mga naging requirements, no? Para at least yun yung ang ready nyo. Yun. Uh, uh, salamat.